Idol, ilan ang age gap mo ng asawa mo?
I'm 45 years old.
And I'm 28 years old.
Okay, 45, 28, 17, 17 years.
17, yan.
Kumbaga siya talaga yung tinadhana para sa akin. Dumating siya sa tamang panahon and siya yung talagang pinagdadasal ko na matagal na matagal na. Very mabait, beautiful, understanding, and naintindihan niya ako. Kumbaga, kung ano yung naramdaman ko, naramdaman niya, alam niya yung feeling ko, hindi ko pa nasasabi sa kanya. At ganoon din siya, pag may naramdaman siya, alam ko na kung nagustuhan niya, kung ayaw niya. Ikaw naman, mahal.
Meant to be talaga, Daddy.
No?
No?
Yun lang talaga eh, oo.
Sabi ko nga, feeling ko kahit sa ibang dimension or ibang <laughs> universe,
Paraan. Oo, kumbaga kung di kami nag-dating app, baka magkikita pa rin kami at magiging kami pa rin sa ibang paraan.
sa ibang paraan, di ba?
Oo. Kung meant para sa'yo o meant to be, meant to be, mangyayari talaga.
Meant to be, yeah.
May plano talaga sa atin ng Diyos. Tama kayo?
Mali kami?
We're not your doctors?
Do what works for you.
Happy, healthy, guys.